May duwende. Paano ko ginawa to? Tara, gawin natin. Let's go. Diretso na agad tayo sa CapCut, new project.
First clip, yung mukhang taong nagkakape. Tapos kunyaring may pinitik. Tapos yung second clip, yung gagawin nating duwende. Yan, kunyaring may hinihila. Start na tayo. Burahin muna natin yung hindi natin kailangan dyan. Itapat natin yung playhead dyan o yung puting guhit. Split natin, tapos burahin natin. Kapag goods na tayo, punta naman tayo sa harapan niyan. Burahin din natin yung hindi natin kailangan dyan. Pindutin lang uli natin yan, tapos split, tapos burahin natin din natin kailangan. Tapos yung first clip, ganun din gagawin natin dyan. Yung nasa unahan, yung sobra, hindi natin kailangan, burahin din natin. Kapag goods na tayo dyan, balik tayo sa second clip, yung gagawin natin duwende. Ibababa na natin yan gamit ang overlay. Piliin lang natin yung overlay. Then hold natin yan, tapos drag natin dyan sa unahan. Ipantay natin dyan sa first clip. Kapag goods na, hindi pa tayo tapos dyan. I-remove background naman natin yan. Focus tayo sa baba, hanapin natin dyan yung remove BG. Tapos piliin natin yung custom removal. Huwag nyo pipiliin yung auto remove dahil may bayad na yan. Dahil kuripot ka, magmano-mano ka. Custom removal lang mga lods ha. Tapos piliin lang natin yung brush dyan. Huwag nyo pipiliin yung may pro dahil may bayad yan. Tapos galawin nyo lang yung brush size. Then papulahin lang natin yung katawan ng mukhang taong yan. Tapos antayin lang natin mag-green check yan. Tapos check natin. Kapag goods na, play natin. Kung napapansin nyo, yan mga lods, kulang ang katawan niya. Kailangan ay buuin natin yan. Balik ulit tayo sa custom remove. Papulahin lang uli natin. Kita nyo yan? May parte ng katawan niya na walang pula. Yan ang papupulahin natin. Paulit-ulit lang yan mga lods hanggang sa ma-perfect nyo na lahat. Yung mapapula nyo na yung katawan niya. Kapag goods na, hindi pa tayo tapos dyan. Steady pa rin tayo dyan. Paliliitin naman natin yan gamit ang dalawang daliri natin. Hold lang natin magkabila at paliitin natin, tapat natin doon sa may paper bag. Itapat lang natin dyan sa may dulo ng paper bag, dyan sa may bukas. Para kunwaring dyan sa galing sa loob niyan. Hindi pa tayo tapos dyan, focus pa rin tayo dyan. Punta muna tayo sa dulo niyan. Tapat lang natin yung puting guhit sa dulo. Tapos hanapin natin yung freeze. Kapag nakapag-freeze na tayo, focus tayo dyan sa pinreeze natin. Kung napapansin nyo, hindi nag-remove background yung pinreeze natin kasi nga wala nang auto-remove. I-mano-mano uli natin yan. Hanapin uli natin yung remove BG, tapos custom remove uli. Papulahin uli natin yan. Kapag goods na tayo dyan, check natin. Hindi pa rin tayo tapos dyan sa pinreeze natin yan. Itapat lang uli natin yung puting guhit o playhead dyan sa unahan niyan na pinreeze natin. Dahil lalagyan natin ng keyframe yan o diamond. Kung napapansin nyo, nagkaroon na ng diamond na kulay pula yan. Then, abante tayo konti. Focus tayo sa diamond. Yan, kanina kulay pula yan. Ngayon, naging puti na. I-timing natin yung kunyaring pititik na niya yung duwende. Tapos, saka natin galawin yan, yung duwende, pataasin natin. Paikot-ikutin natin, kunwaring umikot yung pagtalsik. Yan.
Dalhin natin doon sa taas, tapat natin doon hanggang sa mawala na yung duwendeng yan. Pag goods na, split natin dyan. Tapos burahin natin yung hindi natin kailangan. Then, check natin kung anong kalalabasan. Kapag goods na tayo dyan, burahin muna natin yung hindi natin kailangan dyan, yung sobra. Split tapos delete uli. Then, focus naman tayo sa first clip. Copy natin yan, pindutin natin yung duplicate. Pag goods na, focus naman tayo dyan sa duplicate natin. Ibaba natin yan. Hanapin natin yung overlay uli. Kapag naibaba na natin, drag uli natin yan dun sa harapan. Pantay lang natin dyan sa first clip na kinopyahan. Tapos, remove background natin yung paper bag dyan. Kunwaring napapula ko na yung paper bag dyan. Tapos, antayin lang natin mag-green check yan. Kapag all goods na, ready to export na natin mga lods. Di ba madali lang? Gawin nyo na mga lods para may astig na pang reels o pang TikTok na kayo. Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakipollow nyo na lang ako at pakishare naman to para mas marami pang makaalam. Paano mga lods, salamat sa inyong panonood at thank you Lord!